Alam niyo ba na ang Sierra Madre ay ang pinakamahabang bulubundukin sa Pilipinas? Ito ay may tinatayang nasa limang daang kilometro ang haba magmula sa probinsya ng Cagayan pababa ng probinsya ng Quezon, na halos sakupin na nito ang buong silangang Luzon. Isa ito sa mga pinaka-iniingat-ingatan at protektadong lugar dahil sa kanyang mga likas na yaman at siyang nakakatulong sa mga taong malapit dito. Ito rin ang siyang nagsisilbi nating panangga sa mga malalakas na bagyo na nagmumula sa karagatan ng Pasipiko dahil nakakatulong itong mapahina at mabawasan ang dalang ulan at hangin ng isang bagyo. Ngunit sa kabila ng mga ito, ang Sierra Madre ay patuloy pa rin nakakaranas ng mga pangunahin nitong problema tulad ng illegal logging, pagmimina at marami pang iba. Ano sa tingin nyo ang mangyayari pag tuluyan na nila itong napatag? Let me know in the comments.